Lalabas na naman ulit to. 4 minutes, 7 minutes. Tumaas ng tumaas. Ayan oh.
Wala. Sword community ni Japer yan. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Sa ano, sa kangkong. Madami ng kangkong. Yan mga. Yeah, what's up mga ka-shorties? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon ni Mercy Perez Official. Yan, may nagpapa-shoutout po sa atin, mga ka-shortage. Shoutout po sa lahat. Sa lahat. At shoutout kay Sir Edgar Aguele sa Calgary, Canada. Yan. At shoutout po sa lahat ng sumusuporta sa atin. Hindi lang sa dyan sa Canada kay Sir Edgar Aguele. Sa lahat ng mga OFW natin dyan sa abroad. Hindi lang sa America, US, saan mang sulok ng mundo. Shout out po sa ating lahat at salamat din po kay Ate Cher. Ate Cher, salamat po sa <clears throat> suporta na binigay mo sa No Skip Ads. Yan, maraming maraming salamat po. At kay Miss Santos, yan, maraming maraming salamat po sa Kalimbang Boys Team USA. Yan, Kasangga Foundation, Kalimbang Boys, yan, maraming maraming salamat po sa Planet Sword, sa Sword Family. Yon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng suporta nyo sa amin ni Ka-Shortage. Kung wala kayo, wala kami ngayon dito ni Ka-Shortage. At yan, salamat. Natapos din yung challenge si Japer. <laughs> Ngayon lang ako nakapagpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa atin. Baka may magtampo, hindi ko kayo maisa-isa, ang dami-dami nyo. Kayo na lahat, yun, lalahatin ko na. Maraming maraming salamat po sa lahat. Pasensya na po sa hindi ko ma-mention sa ano dito sa ating video. Yan, maraming maraming salamat po sa Sword Community ni Japer. Yan, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Kahit hindi tayo nakagraduate, yun, okay lang. <laughs> At least na patunayan natin na meron pa ring sumusuporta sa atin kahit ganyan yung ating views at revenue. Yun, happy lang tayo.
Hindi tayo mag ano sa ating kapwa yan. At least napatunayan natin na may sumusuporta din sa atin. At yung kung nakikita nyo, naka-jacket ako at naka-hood. Yun, ilagay natin yung hood sa ating ulo kasi maambon. Yan, at ano po, maraming salamat din sa ano, sa nagpahiram sa ating GoPro. Bago po dumating yung ating, ito yung ginagamit natin ngayon. Thank you pala kay Axel Machine Gun. Yun, suportahan din natin si Axel Machine Gun. Hindi pa po siya monetize. Watch hour na lang po yung inaantay niya. Tapos, yun, nagpapahiram siya sa akin no, ng ano, at saka ng GoPro niya. Tapos, may bago ding nagpahiram sa kasagsagan ng ating challenge kay Axel. Tapos kay Axel, ito yung gamit natin ngayon. Ito, salamat sa Insta360 1RS sa nagpahiram o baka sponsor na <laughs> rin sa atin yan. Yan, Ma'am Pel Qatar, maraming maraming salamat po sa pagpahiram mo sa atin, mo sa amin ni ka-shortage ng GoPro ng Insta360 1RS. Yan, thank you, thank you. Medyo gumanda yung ating video, hindi na siya shaky. Yun, Ma'am Pel Qatar, shout out po sa inyo dyan, sa lahat ng mga OFW dyan sa abroad. Maraming maraming salamat po. Malaking bagay na po yan sa amin, sa akin, sa amin ni Ka-Shortage na no skip ads po kayo sa amin. Yon. Thank you sa yung GoPro at kay Ivan na pumayag din siya na sa yung anak na si Ivan, pumayag din siya na pinahiram yung GoPro niya sa amin ni Ka-Shortage. Yan, Ma'am Phil Qatar, thank you, thank you ng marami sa pagpahiram. Hindi po ako magsawang magpapasalamat sa inyo sa lahat ng sumusuporta sa amin ni Ka-Shortage. Yon. Thank you, thank you ng marami. Hindi ko man kayo maisa-isa, sa ano lang, sa na mas maisip ko lang. Basta wag kayong magtampo na hindi ko ma-mention dito yung mga name nyo dito sa aking video. Yon, salamat kay Ate Share, sa Kasangga Foundation Kalimbang Boys Team USA, sa Planet Soward, sa ano pa, sa kay Soward Community ni Japer, kay Ma'am Inday Nanjida, sa Kay Jack Sparrow, yun palaging ano yan sa atin. <laughs> Kahit ka-shortage lang, at least alam natin. Maraming maraming salamat. Mayroon ding ano, mga silent viewers natin. Kahit hindi sila na message, may nanonood pa rin sa atin yan mga ka-shortage. At yun mga ka-shortage, at sa mga taga-Mutyanon vlogger, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa amin. Ano pa, yun sa ano pa, sino pa, basta yun. <laughs> Hindi kasi wala akong dalang cellphone, yun, nalubat ako, china-charge ko muna yung aking cellphone. At yun, sino pa? Sa kay Sir, kay Lola Bay Vlogs. Yan, shout out po sa ating lahat. Kay ano, sino pa? Basta yung lahat ng mga sumusuporta sa atin, yan, maraming maraming salamat. Huwag kayong magtampo sa akin na hindi ko kayo ma-mention dito sa ating vlog. Basta nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Ay, walang sawa po ako magpapasalamat po sa inyo. At yan mga ka-shortage. At medyo maambon yung panahon natin ngayon kung napansin nyo. Medyo madilim. Yan. At <laughs> yun yan mga ka-shortage. May pupuntahan lang tayo mga ka-shortage. Oops, baka ma-slide. Ah. Yan. Bago po ang lahat, pabababa lang, pabababa. <laughs> Ay, bababa lang po tayo dito sa ano. Ay, la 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 la. Sa palayan ni Japer. Dating palayan. Yan mga ka-shortage, andito na po ko sa baba. Ito, ito malinis na. JaperSniper. Yun, ito yung palayan ni Japer dati. Tapos malinis na. Yun, inisprehan nila. Tapos tinamnan. Palagi namang umuulan dito, every afternoon. Kaso, hindi pa siya dumami yung tubig. At yun, oh, may tubig siya. Konti lang, hindi siya talaga umaapaw. At may tanim na po siya dito, yun, sari-sari. May batong. Yun, oh, may tanim na siya. Ditong banda, nahuli to.
At tumubo na, kaso na natubigan. Yun, patay. Pero bukas nito wala na tong tubig kasi madali lang bumaba yung tubig dito kasi hindi pa siya gaanong marami. At dito, yan oh, may hindi tayo makapasok doon sa kabila. Yun oh, kangkong po doon. Doon sa dulo, kangkong. Sa gitna ay mga okra. At dito ay sitaw. Sitaw ba yun? Oh, bata, kumbaga, batong. Iwan ko sitaw ba yun sa Bisaya, yung batong. At saka, nilagyan nila ng, oh, para dito siya mukatay. Yun, ito. Yan. Akyatan dito. Dito, ito. Hanggang dito sa taas. So, para siyang ano, para siyang kortina. Yan mga ka-shortage, para siyang kortina na ano nilagay. Yan. At yan. Oh, dito inumpisa na nilang nilagyan. Ay, nilagyan ng ano kasi may ano na siya. Ah, ayun oh, nalumos. Nalunod yung ibang tanim kasi ditong banda maraming tubig. Yan, ang ganda tingnan pag nakaganito pala oh. Para siyang kortina lang sa bahay. Alright. Yan oh. At yun palang nagtatrabaho dito ay si Biang Gulay, si Nanay Sword, si Cute Lola, at saka si Shoni. Yun, korpo nila ito. Yun oh. Maganda sa ano, sa kangkong. Madami ng kangkong. Yan mga ka-shortage. Kasi umuulan, yun. Maganda sa kangkong kasi umuulan. At dito, ito yung una nilang tinatrabaho. Binunutan ng damo. Pagkatapos tinamnan, tapos dito sila lumipat na sa kabila. May tanim na rin. At dito sa isang kahon, may inumpisahan na sila ang nilinisan. Malinis na, malapit nang matapos nilang nilinisan. Susunugin na lang nila tong kanilang Binunot na damo. Yan, pagkatapos nito, tamna na rin nila. Yan. At <coughs> yan, JaperSniper, hindi na sayang yung palayan mo. Kasi yon tinatrabaho nila ni Bianggulay, ni Nanay Soward, Dikit Lola, at saka ni Shoni. Tinamnan nila ng gulay. Hindi na palay, gulay na. Ay. Para hindi masayang yung paglinis mo sa yung nagasto, nagamit, yung pinaghirapan mo dito sa ano, sa palayan. At least na may ano na rin sila, may maani rin. May di maani kasi hindi palay, may makuha, may magulay, may mabinta. Alright? Ayan mga shortage. Ano ngayon? Ano ba yun? Serena. 5 p.m. At yun, lumabas na si Haring Araw. Nawala yung ano. Nawala yung ambon. Uy, dami. May nangunguha ng lansones dito. Ayay. At hindi kinain. Yan, kukunin natin. Tsaka, oh. Sayang, oh. Kinuha nila. Tapos hindi nila kinain. Yan. Kukunin natin. Alright, so naka-shortage. Yan, thank you po sa lahat ng sumusuporta sa amin ni Ka-Shortage. Yan, thank you, thank you ng marami. Sa walang sawang pong sumusuporta sa amin. Yan. At least may masasahod po tayo ngayong buwan na ito. Kahit hindi tayo nakagraduate, naka 100 plus din tayo. Ay, yan, masaya na ko niyan kasi may ano na naman, may pangdagdag na naman sa akin, para sa aking mga estudyante, para sa gastusin nila every weekend, every week. Yan, may pang boarding house na rin sila, yan mga ka-shortage. Yan, thank you po sa inyong lahat. Pasensya na po sa hindi ko po na-mention na mga name nyo kasi wala po tayong cellphone. Yun, pasensya, pasensya na po. Yun, uulitin ko po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin ni Ka-Shortage, sa walang sawang sumusuporta sa amin araw-araw. Yan, maraming maraming salamat po. At yan, God bless us all po.
Kita.
Ito, maganda yung washing ni Alas. Dalawang beses na naglabas ng tubig.
Sana all.
O mayroon siguro baka inakala dito yung hindi nakakano. Ba, oh, yan. Ila 22 2.21 minutes. Yan.
So, lakas ng pressure, siguro.
Kanina. Oh, yan. Ito. Nakalibre na si Marvin. Ayan, oh. Dalawang beses na. Dalawang beses na yan.
Wow, manglibre na imo ang pressure washer.
Maganda yung kay Alas. Lalo pag gabi. Libre pala dito. Yan. Dalawang beses na. Kanina, muntik tinamaan si Marilo.
So, yan, ayan, natumita ko.
Oh. Maganda pala to. Automatic pala to. Tagilang minuto lang.
Automatic, panglibre ah, magtambay. <laughs>
Mamaya nito, lalabas na naman ulit to. 4 minutes, 7 minutes.
Ah, di ba?
Tumaas ng tumaas. Ayan oh.
Wala, 7 minutes.
7 minutes and 36 seconds.
Na.
So, yan.
Na.
Oh, yan, tumaas. Parang laging nakaano dito sa loob. Yan oh. Yan guys, 7 minutes and 26, 25. Oh, yan. Ibig sabihin ilang minuto yan. Ayan. Oh, yan. Maganda pala yung ano nito. Maganda yung gawa yung ano nila, yung bindo. Maganda yung pagkagawa. Libre, pang libre to. Maghulog, ah. Kahit hindi nga naghulog, dalawang beses na.
Paano nga, John?
Paano yan patayin? 7 minutes pa.
Ha?
Sige, pag anuhin mo muna ng mabuti yan. Linisan mo muna ng mabuti. Libre yan eh.
Dili, wala na.
Oo.
Ang mga Puslutan na ng tumoy anak kanang puslutan sa muhunong.
Ayan oh. Ayan, bumaba na.
Ha?
6 minutes and 48, 47 seconds.
Puslutan na siya kana sa muhunong. Kana iyang kuan, saksak.
Ayan. Ayan.
Ito saksak. Kini ba kini mo puslutan kana sa muhunong.
Ganda yan.
Kapili mo ano, magway dito.
Yeah. Ha?
Ara kanina lang. Kanina lang kay taas.
Oh, yan.
Kusog.
Ayan.
Oh, ayan.
Hawera do na.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan, pinatay na ni John dahil ayan, 1 minute, 0. Ayan, 0 na. Ayan.
Oh, kana.
Oh, pinatay ngayon, 0 na siya ngayon.
Sige, sige, ko na. I
Ayan. Ayan.
off balik dayon.
Oh.
Ya, karon na.
Oh.
I og one.
Sige.
Okay. 10 seconds.
Ayan. 2, 0. Ayan.
Oh. Yan na imong baton John. I-reset nimo John.
Ayan.
Alam mo ako nakalibre to.
Antayin na lang natin mamaya-maya konti. Oh, yan.
Oh, oh.
Lahat.
Ano naman yan?
Oh, 2.3 <laughs> minutes na naman, oh, ulit. Tapos tingnan natin kung hindi ba to aakyat yung ano niya. Minutes. Ayan, oh.
Ano pala yung maganda pala yung tinayo ni Alas ni Perez dito na ano, karwas. Libre. <laughs> Libre pala pag gabi, pag araw magbayad ka. Sa gabi ang ano may libre. Ayan oh, 8 minutes na.
Nay, man.
Ayan oh. Oh. Yan, maganda yan. Paggabi nga.
Na. Ang concern sa diha kuan man.
Ayan oh. Ha?
Kasunog karon sa kanday naman po.
Dati nasusunog, dalawang beses na. Ngayon, libre na siya paggabi. 8 minutes. Yan.
Tignan na lang nato.
<laughs> Oo na.
Tatlong beses ako nakapag libre.
Nakalibre si Marvin.
Iya ba paduol sa kuan ba?
Oh.
Ang suga sugi na dana babaw.
Ayan oh.
Dali ba sa luyo? Ano ba?
Kailangan kay lab i-calibrate yan.
Yan, maganda yung maganda yung nag-ano dito. Di.
Sa
Mayroon kasing nagkarwas ngayong gabi. Eh kasi malaki yung hinuhulog. <laughs>
Tatlong beses ako nakapag libre.
Oh. Malaki yung hinuhulog. 8 minutes lagi.
Ang suga ba hindi pa babaw babaw. Aron pag ipta sintro din.
<laughs> Yan. Yan. <laughs> Ayos yung business ni Alas. Paggabi, libre. <laughs> Oo, sa umaga may bayad.
Bayad.
Paggabi na pala, libre na. Yan. Shout out pala sa taga ano, taga Jilayco, yung nagbinta ng bindo na to. <laughs> Maganda yung bindo nyo sa ano, Jilayco. Paggabi, libre. <laughs> Libre paggabi. <laughs> Hindi lugi yung ano, maganda yung pagkabili sa bindo.
Nes.
<laughs>
Kating kuan.
Ah. Na ano masasabi mo, Lo?
Oh, magkuan ra ka diha, mag-atang.
<laughs> Yan lang ang mahirap dyan pag tinamaan ka sa mukha sa tubig. <laughs> Ah. <laughs> Yan.
Ganon.
O baka naman ano, baka naman libre ng tubig dahil naglalaba ka.
Ay! Naglala.
Ah, <laughs> kaya
<laughs>
<laughs> Ha?
nga pala.
Baka
Ay,
Isang galon dyan.
ayun pala, Mercy.
Wow.
oo.
Ito sa ng ano, ng yung karosa na. Huwag kang magsayang ng lakas mo.
Yan, baka siguro nag ano dahil
Eh, dapat ano mo na doon eh.
100.
Isampay mo lang sa kano, eh, banatan mo ng
Yan.
karwas.
Baka libre yun dahil naglalabas si Mercy.
Ayun pala, panglabasan na yun.
Kasi
Oh.
panggabi yung schedule kong manglaba.
Ayun nga, eh, libre ka sa karwas.
Oh.
Eh, nawa sa Mercy, dito ka na, maglaba ka sa karwas.
Hee.
Madali pa, mas malinis pa. Na, sayang. Hindi mo na isipan agad, oh.
Buti nga yung gabi lang, no? Kanina wala.
Yan, ayos.
Ba't ganyan?
<laughs>
May multo. May multo sa car wash nila.
Di, may nagwawasing na ano siguro dyan, ibang tao. Yung hindi nakikita kaso nakaparking yung motor ni Marvin. Kaya yung motor niya ang na ano, nalinisan. Ah.
Ay, wala man na padugo eh.
Alright. Aha.
Hindi kasi pinaduguan.
<laughs>
Kaya nagmumulto yung car wash.
Hindi, automatic yan paggabi. Libre.
Eh, si Mercy yung hinay.
Alright.
Nga, dahil kay salapati, no? Ang daming salapati, oh. Uy! Ay! Uy! Uy! Yan man ang gibugaw kasukan. Hukasan ng jacket.